Kamakailan nga ay naimbitahan tayong pumitik ng opening ng liga dito sa Barangay Encarnacion. Dahil medyo maaga tayo, nadatnan natin na wala pang tao. Pero ilang sandali nga lang ay ayan ang mga S K, busy na, nagpe-prepare na sila. And habang busy sila, inikot muna natin yung crowd, pinicture natin, nang sa gayon ay malibang naman sila habang naghihintay. Host nga pala natin ay si Sir Bahite, Sir Dexter. And ayan, kinunan din natin yung mga muse para meron silang tigi-tigisang portraits. Salamat nga pala kay S K Jeric sa pag-invite sa atin dito sa opening ng kanilang paliga. So yan na nga, nirampa na yung mga uniforms ng bawat teams. Ah, hindi nga pala in-announce sa ligang ito or sa opening na to kung sino yung nanalo. I-announce na lang daw sa awarding pagkatapos ng finals. Ayan. So pagkatapos niyan, rumampa na rin nga ang ating mga muses. So, ayan, rumampa dito, kendeng dito, kendeng doon. O, yun, o. Diba? Kumendeng dito, kendeng doon. So, bukod dyan, pagkatapos ng rampa ng mga muse, eh, nagpar- nagkaroon din ng konting, ah, pasaya. So, makikita nyo, ayan, sumayaw sila lahat. Diba? May premyo din yan. O, diba? Hataw dito, hataw doon. Ayun lang. Maraming salamat. Sa susunod natin pagkikita.